Kalaki, pumasok sa lungga. So, magandang gabi po lahat sa inyo mga idol. Ayan. Ako po ay mag-electric fishing na naman tayo ngayong gabi. Ngayong gabi mga idol, siyempre, kailangan ko ng katol. Ay, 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 ay. Para hindi tayo lamukin. Yung katol mga idol, dito ko nilalagay na. Mga idol, ito yung aking aparato. Siset ko na para pagdating ko ron, tusok-tusok na lang tayo mga idol. Yung po sa nagtatanong kung anong stick po ang gamit ko mga idol, ito yung sirado. Ito yung bakal ng kutsyon na yung sa kama. Sirado po yan mga idol. Makunat po yan, makunat. Set up muna natin yung ating mga gamit mga idol. So ito na mga idol. Nakaset up na yung aking mga gamit. Pakikita ko naman sa inyo kung gaano kalakas yung kanyang voltahe mga idol, di ba? Kanyang kalaki idol, kalakas idol yung aking kuryente ginagamit na pang-igat. No. Diba? So mga idol, update ko na lang kayo pag nandun na ako. Yan mga idol, nakaayos na. Bali, dala ko na yung aking flashlight. Yan. Tapos, nakabodycam ako ngayon mga idol, gabi. Wala kasi akong mga kasamang mga isda, kaya yan. Bodycam muna tayo ngayon mga idol. Yan. Nakaayos na yung aking gamit. Meron tayong katol. Ayan. Katol kasi malamok. Para hindi tayo lamukin. Ayan. So, ito na mga idol. Andito na ako sa aking spot. Titingnan natin kung marami kumadadali rito. Ano kasi medyo lumalim ang tubig siya ngayon mga idol. Ayun, lalim yung tubig. Kaya medyo mahirap ang huli ng isda ngayon. Titingnan natin kung manguhuli tayo. Tilapia, oh, lapad oh. Ito mga idol oh. Tilapia na. Mukhang maninilapia na lang ako ngayon ah. Wala lang ang bulig ah.
Balik, mga idol. Wala pa iba. Kalusot. Si Baron. Mga kadali, tilapia. Muti. Tilapia. Puro dapat dyan pagdadali ko ngayon, mga idol, ah. Mga suba. Ayan. Kaya, ere. Ito, gurami. Gurami la pala. Walo. Ay, bumubulabok na rin. Ay, mga idol, bumubulabok. Tama sa stick, gumagalaw yung stick, oh. Tingnan yung stick, oh. Yung mga yan, yung mga idol, oh. Tingnan nyo. Gumagalaw yung stick, eh. Hito, mga idol. Kita na ba? Yan, mga idol, hito. Tinamaan ng stick ko. Natusok ng stick ko, kaya gumagalaw. Igat. Mga idol, igat.
Wala yung malaking bulig, nakasibad. Mga idol, nakadali na naman tayo. Nadali kaya? Nadali, mayanig eh. Ay, mga idol. Wala ata. Wala, mga idol. Ito pala. Kaya idol, kala ko na wala. Kahit mahina na yung aking karga, mga idol. Ito. Talaga ito. Bugigong ata. Mga idol, burasi. Matagokgok. Bugigong. Yan, sibad. Ayun, nakadali na naman tayo rito. Ano kaya ito? Wala ata. Masok ata sa lungga. Nadali kaya? Pumasok ata sa lungga. Ayun, mga idol, yan. Yan. Akala ko pumasok sa lungga. Huh, hirap. Ubusan pa ako ng karga. Sayang, mga idol, naubusan ako ng karga. Tilapia ata. Tarik, mga idol. Ito, mga idol. Pauwi na ako. Konti lang hinuli ko ngayon kasi naubusan ako ng karga. Pero nakapag-ulam naman tayo, mga idol.
Ito. Naubusan ako ng karga mga idol. Sayang. Sayang ang aking labas ngayong gabi. So mga idol, ako yung papaalam na. So magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Paalam po mga idol.